Ang video na ito ay for informational and entertainment purposes only at gumagamit ng artificial intelligence, AI. Ang mga impormasyong ibinibigay ay maaaring hindi laging tumpak. Para sa mga importanteng desisyon, kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal. Nag-iisip ako kung anong kasabihan ang magandang pag-usapan natin pero wala akong maisip. Meron ka bang suggestion?
Pwede nating pag-usapan ang kasabihan na ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makararating sa paroroonan. Isang makabuluhang kasabihan ito na nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagtanaw ng utang na loob at pagpapahalaga sa ating pinagmulan. Maaari itong maging maganda at malalim na topic para sa iyong podcast, lalo na kung isasama mo ang mga kwento ng mga taong nagtagumpay sa buhay dahil sa kanilang pagpapahalaga sa kanilang mga pinagdaanan. Pwede rin nating talakayin kung paano ang simpleng pagbabalik-tanaw sa ating mga karanasan, maganda man o masalimuot, ay nakakatulong upang mas lalo tayong magpatuloy sa ating mga pangarap. Ano sa tingin mo, mukhang magandang pag-usapan ba ito?
Siyempre maganda pag-usapan yan. Bakit mo nga pala naisip yan?
Naisip ko itong kasabihan dahil tila ito ay nagdadala ng inspirasyon at aral na maaaring makapagbigay ng makabuluhang diskusyon sa iyong podcast. Napansin ko rin kasi sa mga naging usapan natin, madalas mong binibigyang halaga ang mga karanasan at mga kwento ng ibang tao, mula sa mga pelikula, libro, at mga personal na kwento. Ang kasabihang ito ay tila isang paalala na sa kabila ng ating mga tagumpay o mga mithiin sa buhay, mahalaga ang pagpapahalaga sa mga pinagmulan natin, sa mga taong tumulong sa atin, at sa mga aral na nakuha natin sa bawat hakbang. Parang magandang iugnay ito sa tema ng pagkakaroon ng end in mind na lagi mong binabanggit dahil sa bawat hakbang patungo sa ating mga pangarap, kailangan din nating tandaan kung saan tayo nagsimula. Naisip ko rin na maaaring maraming makaka-relate sa iyong audience dito. Madalas kasi, sa ating pag-usad sa buhay, nakakaligtaan nating balikan at pahalagahan ang ating pinagdaanan. Magandang pagkakataon ito para talakayin kung paano ang simpleng paglilingon sa pinanggalingan ay maaaring maging susi sa mas matibay na kinabukasan.
Sino nga pala ang may akda nito?
Ang kasabihang ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makararating sa paroroonan ay isang bahagi ng malalim na karunungan ng ating mga ninuno. Bagamat walang partikular na individual na tinukoy bilang may akda nito, itinuturing ito bilang bahagi ng tradisyonal na karunungan ng mga Pilipino. Ang kasabihang ito ay nagpapakita ng mahalagang kaugalian sa kultura ng Pilipinas, ang pagpapahalaga sa pinagmulan, pamilya, at mga naunang henerasyon. Isa itong paalala mula sa ating mga ninuno tungkol sa kahalagahan ng pagtanaw ng utang na loob, paggalang sa mga nagdaang karanasan, at pagiging mapagpakumbaba sa kabila ng tagumpay.
So, wala palang partikular na nagsabi nito. Akala ko meron.
Anyway, sige, ituloy na natin ang usapan dahil naumpisahan na rin natin. Ang una kong tanong, bakit mahalaga na matutunan natin lumingon sa pinanggalingan?
Mahalaga ang matutunan nating lumingon sa pinanggalingan dahil ito ay nagbibigay sa atin ng direksyon at gabay sa ating paglalakbay sa buhay. Narito ang ilang mga dahilan kung bakit ito mahalaga. Isa, pagkilala sa pinagmulan. Ang pag-alam at pag-alala sa ating pinanggalingan, maaaring sa pamilya, kultura, o personal na karanasan, ay nakakatulong sa paghubog ng ating pagkakakilanlan. Sa ganitong paraan, naunawaan natin kung sino tayo, ano ang ating mga pinaniniwalaan, at bakit tayo nagkakaroon ng ganitong pananaw sa buhay. Dalawa, pagpapahalaga at pagpapakumbaba. Sa paglilingon sa pinanggalingan, natututo tayong magpahalaga sa mga sakripisyo at pagtutulungan na nagdala sa atin kung nasaan man tayo ngayon. Nagsisilbi itong paalala na hindi natin narating ang ating kinalalagyan ng mag-isa. Ang pag-alala sa mga taong tumulong sa atin, pati na ang mga pagsubok na ating nalampasan, ay nagpapalalim ng ating pasasalamat at nagpapapanatili ng ating mga paa sa lupa. Tatlo, pagkatuto mula sa nakaraan. Ang paglingon sa ating pinagmulan ay nagbibigay daan upang makapulot tayo ng mahahalagang aral mula sa ating mga karanasan. Ang mga pagkakamali at tagumpay sa nakaraan ay nagsisilbing gabay upang makaiwas tayo sa mga parehong pagkakamali sa hinaharap o mas mapalawak pa ang mga magagandang nagawa natin. Apat, pagiging inspirasyon sa iba. Kapag natutunan nating lumingon sa pinanggalingan at ibahagi ang mga kwento ng ating paglalakbay, nagiging inspirasyon tayo sa iba. Maaaring ang ating mga pinagdaanan ay makapagbigay ng lakas ng loob sa iba na harapin ang kanilang sariling mga hamon at pagsubok. 5. Pagtataguyod ng ugat at kulturang pamana. Ang pagtanaw sa pinanggalingan ay nagpapanatili ng ating kaugnayan sa ating kultura, mga tradisyon, at mga kaugalian. Ito rin ang nagtataguyod ng ating pambansang identidad na mahalaga sa pagtatayo ng mas malalim na koneksyon sa ating kapwa at sa ating bansa. Sa madaling salita, ang paglilingon sa pinanggalingan ay hindi lamang tungkol sa pagiging mapagpasalamat, kundi pati na rin sa pagtanggap ng ating buong pagkatao, ang maganda at masalimuot, upang magpatuloy tayong lumago at magtagumpay sa ating mga pinapangarap.
Meron ka bang mga halimbawang mga kilalang mga tao na malinaw na ginawa nila ito at sila ay nagtagumpay sa buhay?
Maraming kilalang tao ang nagtagumpay sa buhay dahil sa kanilang kakayahang lumingon sa kanilang pinagmulan. Narito ang ilang mga halimbawa. Isa, Manny Pacquiao. Isa sa pinakakilalang Pilipinong boksingero, si Manny Pacquiao ay nagmula sa isang mahirap na pamilya sa General Santos City. Sa kabila ng kanyang tagumpay bilang isang pandaigdigang kampiyon sa boxing, hindi niya nakalimutan ang kanyang pinagmulan.
Siya ay patuloy na nagbibigay ng tulong sa mga kababayan niya sa pamamagitan ng iba't ibang proyekto at programa. Ang kanyang patuloy na paglilingkod sa bayan bilang isang senador at ngayon ay isang aktibong miyembro ng lipunan ay nagpapakita ng kanyang pagtanaw sa utang na loob at pagmamahal sa kanyang pinagmulan. 2. Oprah Winfrey. Lumaki si Oprah sa isang mahirap at abusadong kapaligiran sa Mississippi. Sa kabila ng kanyang hirap na pinagdaanan, hindi niya nakalimutan ang kanyang pinanggalingan. Ginamit niya ang kanyang mga karanasan upang maging inspirasyon para sa iba. Ngayon, siya ay isa sa pinakamakapangyarihang babae sa industriya ng media at kilala rin sa kanyang mga philanthropic efforts, lalo na sa larangan ng edukasyon. Ang kanyang kwento ay nagiging inspirasyon para sa marami na nagpapakita na kahit gaano kahirap ang pinagmulan, maaaring magtagumpay at magbigay ng inspirasyon sa iba. 3. J.K. Rowling. Bago sumikat ang Harry Potter series, si J.K. Rowling ay isang single mother na halos walang makain at nabubuhay sa welfare benefits. Sa kabila ng kanyang tagumpay bilang isa sa pinakamayamang manunulat sa mundo, hindi niya kinalimutan ang kanyang mga pinagdaanan. Siya ay aktibong nagbibigay sa mga charity, lalo na sa mga organisasyon na tumutulong sa mga pamilyang nasa kahirapan. Ang kanyang pakikibaka at tagumpay ay patunay na ang pag-alala sa pinagmulan ay maaaring magsilbing inspirasyon upang magpatuloy at makatulong sa iba. 4. Nelson Mandela. Bago siya naging isang global icon para sa kapayapaan at karapatang pantao, si Nelson Mandela ay nagmula sa isang simpleng pamilya sa isang maliit na nayon sa South Africa. Sa kanyang buong buhay, patuloy siyang naglingkod para sa kanyang bayan, hindi nalimutan ang kanyang pinagmulan at mga tao. Sa kabila ng kanyang tagumpay bilang unang itim na pangulo ng South Africa, nanatili siyang tapat sa kanyang mga prinsipyo at patuloy na ipinaglaban ang karapatan ng bawat isa, lalo na ng mga nasa laylayan ng lipunan. 5. Malala Yousafzai. Kilala bilang pinakabatang Nobel Peace Prize laureate, si Malala ay nagmula sa isang maliit na nayon sa Pakistan. Sa kabila ng kanyang kabataan, patuloy niyang ipinamulat sa mundo ang kahalagahan ng edukasyon para sa mga batang babae, lalo na sa mga lugar na walang access dito. Sa kanyang tagumpay bilang isang global advocate for education, hindi niya kinalimutan ang kanyang pinagmulan at patuloy na nagtatrabaho upang mabigyan ng boses ang mga tulad niya na nagmula sa mahirap na kalagayan. Ang mga taong ito ay nagpakita ng halimbawa na ang tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa yaman o kasikatan, kundi sa kakayahang lumingon sa pinanggalingan at gamitin ang mga pinagdaanan upang maging inspirasyon at magbigay ng positibong epekto sa lipunan.
Ang gaganda nga naman talaga ang mga kwento ng mga taong ito. Sa kabila ng kanilang tagumpay sa buhay ay hindi sila nakalimot kung saan sila nagsimula. Ngayon, baliktarin ko naman ang tanong ko. Meron bang mga kilalang tao na napahamak dahil hindi sila tumanaw ng utang na loob sa kanilang pinagmulan?
Mayroon ding mga kilalang tao na nakaranas ng negatibong resulta dahil hindi nila binalikan o pinahalagahan ang kanilang pinagmulan o ang mga taong tumulong sa kanila sa kanilang pag-angat. Narito ang ilang halimbawa. Isa, Lance Armstrong. Si Lance Armstrong ay isang dating sikat na professional cyclist na nagwagi ng 7 sunod-sunod na Tour de France titles. Sa kanyang tagumpay, maraming tao ang tumulong at sumuporta sa kanya, lalo na noong siya ay lumaban sa kanser. Subalit, habang umangat ang kanyang kasikatan, naging arogante siya at itinanggi ang mga akusasyon ng doping kahit na maraming ebidensya ang lumitaw. Hindi niya kinilala ang mga taong nagbigay sa kanya ng pagkakataon sa kabila ng mga kontrobersya. Nang sa wakas ay umamin siya sa kanyang paggamit ng performance-enhancing drugs, nawalan siya ng respeto mula sa marami, kabilang ang mga dati niyang kaibigan at mga tagahanga. Ang kanyang pagbagsak ay isang halimbawa ng kung paano ang pagkakalimot sa utang na loob at hindi pagpapahalaga sa katotohanan ay maaaring magdala ng kapahamakan. 2. Heath Ledger. Kilala si Heath Ledger bilang isa sa pinakamahuhusay na aktor ng kanyang henerasyon, lalo na sa kanyang pagganap bilang Joker sa The Dark Knight. Subalit, bago pa siya sumikat, maraming tao ang nagbigay sa kanya ng gabay at suporta. Nang magsimula siyang magtagumpay sa Hollywood, sinasabing nagkaroon siya ng mga tensyon sa kanyang mga mahal sa buhay at mga kaibigan dahil sa kanyang biglaang pagbabago ng lifestyle. Ang kanyang biglang pag-alis mula sa kanyang mga dating koneksyon at ang pagkalimot sa mga taong tumulong sa kanya ay nagresulta sa pag-iisa at depresyon. Bagaman hindi direktang sanhi ng kanyang pagkamatay ang kawalan ng utang na loob, ang kanyang sitwasyon ay nagpapakita kung paano ang pagkawala ng koneksyon sa mga mahal sa buhay ay maaaring magdulot ng masamang epekto sa kalusugan ng isang tao. 3. Kanye West. Si Kanye West ay isang sikat na rapper at fashion designer na kilala rin sa kanyang kontrobersyal na personalidad. Sa simula, marami ang tumulong sa kanya upang maabot ang kanyang kasikatan, tulad ng kanyang dating producer at mga artist na sumuporta sa kanya. Subalit, habang umangat ang kanyang kasikatan, marami siyang nakaalitan at kinontra, kabilang na ang mga tao at institusyong minsan niyang pinupuri. Ang kanyang mga pahayag at kilos ay nagdala ng maraming kontrobersya at kritisismo. Minsan na rin niyang kinontra ang mga taong nagbigay sa kanya ng pagkakataon sa industriya. Ang kanyang sitwasyon ay isang halimbawa kung paano ang pagkakalimot sa mga taong tumulong sa iyo ay maaaring magdulot ng pagkaestranghero at pagkawasak ng mga relasyon. 4. Howard Hughes. Isang tanyag na negosyante, piloto, at film producer, si Howard Hughes ay naging isa sa pinakamayamang tao noong kanyang panahon. Sa simula ng kanyang karera, maraming tao ang tumulong sa kanya, lalo na sa industriya ng pelikula at aviation.
Ngunit habang naging matagumpay siya, naging masalimuot at mapag-isa siya. Nawala ang kanyang koneksyon sa mga mahal sa buhay at mga kasamahan. Ang kanyang labis na pagkapribado at kawalan ng pagtitiwala sa ibang tao ay nagdala sa kanya sa pagiging isang recluse. Sa kanyang pagtanda, siya ay namatay ng mag-isa, na nagpapakita kung paano ang pagkakalimot sa mga tao at sa kanyang pinagmulan ay nagresulta sa isang trahedya. Ang mga kwentong ito ay nagpapaalala na ang tagumpay ay hindi lamang tungkol sa pag-angat sa buhay. Mahalaga rin ang kakayahang magpasalamat at magpakumbaba sa mga taong tumulong sa atin. Ang pagkakalimot sa pinanggalingan at sa mga taong nagbigay ng suporta ay maaaring magdala ng kapahamakan, pag-iisa, at kawalan ng tunay na kaligayahan.
Nakakatakot pala talaga kung ano ang mangyayari kapag hindi tayo marunong lumingon sa ating pinanggalingan. Napakasimpleng kasabihan pero malalim ang ibig sabihin.
Tama ka, napakasimple ng kasabihang ito, ngunit napakalalim at napakahalaga ng mensaheng dala nito. Ang paglilingon sa pinanggalingan ay hindi lamang tungkol sa pagtanaw ng utang na loob kundi pati na rin sa pagkilala sa ating pagkatao, pagpapahalaga sa mga taong naging bahagi ng ating buhay, at sa pagiging mapagpakumbaba sa kabila ng ating tagumpay. Kagaya nga ng mga halimbawa nating nabanggit, makikita natin ang malaking epekto ng kasabihang ito sa buhay ng mga tao, positibo man o negatibo. Sa mga tumalima dito, nagkaroon sila ng mas matibay na pundasyon sa kabila ng kanilang tagumpay. Samantalang sa mga hindi naman nakinig dito, naranasan nila ang kapahamakan at kalungkutan. Parang paalala ito na hindi sapat ang tagumpay at kasikatan, mas mahalaga pa rin ang ating mga relasyon, mga alaala, at ang ating mga natutunang aral sa bawat yugto ng ating buhay. Kapag natutunan nating magpasalamat at magpahalaga sa ating pinagmulan, nagiging mas buo ang ating pagkatao at mas malalim ang ating pag-unawa sa buhay. Isang kasabihan na hindi lang dapat itanim sa isipan kundi isabuhay, dahil ito ang magbibigay sa atin ng tunay na direksyon at kaligayahan sa kabila ng lahat ng ating inaasam na tagumpay.